Nag, ano na. Mahal yan. Nasa ano siguro. Hindi. Nasa 10 lang naman. Yan. Matibay yan eh. Ah, siguro nasa loob na yung ano. Tingnan natin. Review natin yung tent. Ah, saan yun? Ito pala. Ah, sila na rin nag-set up ng airbed, no? Pala decision sila. Ang galing.
Decision sila ng
So, okay lang naman kasi okay lang naman din para nabawasan. Ah, wait. Pupunta na ako doon para makapagtanong tayo ng ano, ng mga bagay-bagay.
Bagay-bagay.
Kasi para, syempre, ano kami, tamad, mamaya. <laughs> Kasi magsiset up pa, magpapahangin pa ako ng kama. Magpahangin pa. Yan. Anong oras na ba?
10:52 pa.
Ah, sakto lang pala yung in natin, eh, 11.
Ang ganda rin nung kasi lifetime. Ito talaga naisip ko sa lifetime eh. Kasi yung isa, di ba, egg roll. Tapos yung isa lifetime.
Mm.
Sabi ko, lifetime kasi yung egg roll ata, yung hindi ka makakapaggayat.
Ah, okey.
Yung hindi matibay, yung nakaganon.
Oo, oo. Yung oo.
Yung pang-camping talaga.
Okey lang.
Ko, hindi magla-lifetime kami kasi ano, panghabang buhay yun. Kasi lifetime. Yun, pupunta na ako sa staff.
Sana.
Maghahanap ako ng tubig, tsaka
Sayang. Matagal-tagal na sana si Box.
kasama natin si Box.
Ay, sana natin next time.
Isama na lang natin siya sa ano, oo. Box, may pupuntahan kaming isa pa. Kasama ka na doon, fix na yun. Bye.
Bye.
<laughs> Ano pa ba? Ah, may tanong pa ako. Ano yung natutunan mo sa ano? Ano yung maliit na bagay na natutunan, na dito mo lang na-realize? Sample sa akin yung ano, yung <laughs> sa drone.
Sa?
Sa drone.
Bakit?
Yun nga, yung kailangan, syempre, ang tagal kong hindi ginamit, di ba?
Ah. Mm.
Ang thinking ko lang, dahil matagal, matagal ko siya hindi ginamit, ang thinking ko lang, i-charge.
Mm.
Kasi parang yun yung routine ko pag gumagala.
Mm.
I-charge ko lang siya, ganyan. Dapat pala, titingnan mo muna kung okay yung setting niya before ka magpunta sa lugar, lalo't aware ka naman na wala signal.
Mm.
Ganun. Para pag ano,
Ready na?
oo, ready na. Tipong kasi yung mga tulad nun, yung pinuntahan natin, one time lang eh. Kumbaga, hindi na mauulit ngayon, ganyan.
Ano, nung ano?
Hindi tayo nakapag, oo, hindi ako nakapag-shoot ng okay kasi limited lang.
Ah, mm. Hindi ka ready. Mm.
Oo, dahil hindi naka-login. Eh di syempre, wala na, sira na yung video.
Nung nagsagada kami, yung cash talaga, akala ko hindi pwedeng pag nagbayad ka sa ano sa coordinate, sa ano na ng yung sa ay sa nag-organize, organize.
<laughs> Kaparibang. Mm.
Akala ko cash, pwede palang GCash tsaka ano, BPI. So, hindi ako naka-withdraw nun. Alam mo yung tipong nung galing kami ng hanging coffin, naghanap talaga ako ng withdrawhan.
Mm.
Meron namang ATM doon kaso sabi nila,
Wala. Sa bayan. Tapos may malaking bayad.
hindi, yung parang sa probinsya na iba yung ano, tapos baka ay sabi nila na ano, oo, bukod sa malaking charge, yung natatakot ka kasi baka makain talaga yung card mo.
Malaking charge. Oo, makain.
Mm, yun.
<laughs>
Diyan na lang kamot mo yung signal doon.
Dapat laging may cash.
Mm.
Kasi mga isolated na lugar talaga.
Hmm. So, dapat may mga coins kasi
Coins, oo, especially coins kasi.
hmm.
Kuya, maaga akong kukunin ni Lord.
Hindi po, kuya.
Sige lang po, bawal sa akin yan, kuya.
<laughs>
<laughs> Baka maaga akong kunin ni Lord. <laughs> Thank you po.
Ano pa?
<laughs> Hmm. Ano pa? Uulitin ko yung sinabi ko. Ano nga yung sinabi ko kahapon? Nakalimutan ko na eh.
Yung ano na nga. <laughs> Teka lang.
Nakalimutan ko na rin eh. Uulitin ko para ano, para,
Ah, yung ay ano, yung tipong hanapin ang sarili.
ano yun? Ah, yung na-realize, akala ko parang ano, akala ko, pag sinasabi nilang, hanapin mo kasi yung sarili mo.
Hmm.
Akala ko ibig sabihin nun, parang pag broken hearted ka, ganyan, tas mag-aano ka, hanapin mo yung sarili mo. Ganyan. Yung parang, tas nakikita mo naman yung sarili mo after nun, pag naging okay ka na, ganyan. Pero paulit-ulit, pag broken hearted ka ulit, hanapin mo uli yung sarili mo.
Hmm.
Parang bakit ganun? Bakit? Hindi ko pa ba nakikita?
Paulit.
Oo, lagi bang nawawala? Yung pala, all this time, nung bata tayo, hindi pala naman talaga natin nakikita pa ang sarili natin. Kasi laging may part na hindi tayo sure. Sure tayo kung anong gusto natin gawin, pero habang lumalaki tayo, nag-iiba-iba siya. Like, gusto kong maging ganito, tapos pagdating natin ng teenager, gusto ko ganito yung pupuntahan ko, gusto ko ganyan. Tapos pagdating naman ng adult, gusto ko ganyan na, oo.
Mm, paiba-iba.
So, hindi yun yung part na sarili natin yun. Kasi sure na sure tayo, pero hindi pala yun. So, yun yung hanapin mo yung sarili mo, ibig sabihin pala, kilalanin mo siya kung ano ba talaga yung gusto niya na pangmatagalan, na forever, na hindi temporary feelings lang na gusto mo lang, gusto niya lang yun.
Mm.
Kasi as of that time, gusto niya yun. Kaya pala din, yung mga matatanda, lagi niya sinasabi na, bata pa kasi yan.
Mm.
Yung term na, bata pa kasi yan, kasi nga, hindi pa yun, alam nila, oo, alam nila na hindi pa ito ang gusto nitong mga to.
Hindi pa siya sure.
So, may mga chances na yung mga asawa na, may mga anak na, hindi pa pala nila nahahanap yung sarili nila, pero nagsettle na sila dun sa long-term commitment kasi yung society tsaka yung paligid nila, yun yung pinapaano sa kanila na gawin or parang i-fix mo na eto dapat yung maging buhay mo, magkaroon ka ng malaking bahay, magkaroon ka ng ganito, ganyan. Pero may mga ganon na instances na hindi sila happy. Kasi Hindi pa rin nila nakikita yung sarili nila talaga. Pero dahil nandun na sila sa long-term commitment, ayun na yun.
Papanindigan nila.
Kailangan nilang panindigan, wala silang option. Kaya kailangan na rin naman nila maging masaya. May mga times naman na masaya sila dun, pero parang laging kulang pa rin. Parang, tapos natatakot na silang sumubok gawin kasi andun na sila sa long term eh. Alangan namang umalis ka dun. Eh, long term na yun. So parang yun pala yung version ng hanapin mo yung sarili mo. Hahanapin mo pala siya in a way na ano. Kikilalanin mo pala yung sarili mo.
You need to explore. <laughs>
Kailangan mo pala mag-explore.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.